Ayan, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay at mga kababayan ko, mga amigo, amiga. Good morning po sa inyong lahat. Narito na naman po si Tita Emy. Samahan niyo ako, magluluto po tayo. Ayan, tayo na. Magluluto po tayo ng kinamatisang manok. Yan. Meron po tayong manok dito. Ayan. Meron po tayong patatas. Ayan. Meron din po tayong carrots. Lagyan din po natin ng carrots. Ayan yung ating kinamatisan. Meron tayong sibuyas. Meron po tayong kamatis. At meron tayong bawang. <coughs> Sorry po. Sorry po kasi kumati lalamunan ni Tita Emy. Ayan. At meron tayong malaking olive oil. <laughs> Malaking olive oil, Tita Emy, Tita Emy, Tita Emy. Minom po muna akong tubig, parang dry po yung lalamunan ko. Sorry po. Hindi natin ma-edit yan kasi hindi ako marunong. <laughs> Yan yun na yun. Basta uminom ako. <laughs> Nauhaw din at nag-dry ang lalamunan ni Tita Emy. Ito po. Inaano ko na po itong bawang. Dinidikdik na po ni Tita Emy. At maglagay na po tayo ng olive, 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 olive oil. Ayan, olive, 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 olive oil. Ayan po. Lagay po tayo ng olive oil. Hugasan po natin ito. Ayan. Nahulog yung isang pirasong bawang at hinugasan ni Tita Emy. Ayan. Kaya ko po lalagyan ng patatas at carrots para meron ng kanin yung isa kong kasama. <laughs> Ayan po. Ayan. Kumusta na? Kumusta na? Kumusta na? Kumusta na po ang aking mga kaibigan? Kumusta na po kayo, mga kaibigan ko? Sana'y lagi lang okay at ligtas sa lahat ng oras. Ayan po.
At sana'y maging be happy, be happy always. <laughs> Ayan po, kumusta na? Kumusta na po kayo? Tita Emy, okay lang. Ito, trabaho, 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 trabaho. Kailangan po natin ng trabaho. Kailangan na kailangan po natin ng trabaho para sa ating mga expenses araw-araw, araw-araw po natin pangangailangan. Kailangan natin ng work, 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 work. <laughs> Work, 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 work po tayo. Work, work. Tita Emy, work. Ayan. Ayan po. Nabalatan na natin yung ating carrots. Ilagay na po natin itong bawang kung okay na. Ayan. Ayun, pwede na. Uminit na, uminit na. Uminit na, Tita Emy. Ayan. Nangamoy agad ang sibuyas. Ay, sibuyas, ang bawang. <laughs> Amoy bawang agad kasi nakadikit tayo halos sa kaserola ng bawang. Ayan. Kinamatisan. Manukin. <laughs> Manukin. Ayan. Kinamatisang manukin. Lagay na natin itong ating sibuyas para hindi po magsunog ang ating bawang. Hindi po masarap pag sinunog natin ang bawang dahil po mapait. <laughs> Pumapait po yan, kaya wag po natin susunugin ang ating bawang. Kailangan lang po ay tama lang kasi sasabay pa naman natin sa sibuyas. Kasi po, pag sinunog natin ay hindi masarap ang lasa. Ayan po, hugasan natin itong ating carrots. Ayan. Hugas-hugas lang, Tita Emy, pag may time. <laughs> Hindi lang po may time, kailangan po hugas-hugas po talaga. Ayan. Kuha po ako ng lemon. Meron po dito kalahating lemon. Titingnan po natin kung may laman pa. Ayan po. Ayan po, meron tayong lemon. <laughs> Lagyan po natin ng konting lemon para po masarap-sarap naman po siya. Ang problema po natin sa paminta, dahil ang paminta ay hindi masyadong lumalabas. Nahihirapan po ang tita. Ayan.
Kinamatisang chicken chicken. Kinamatisang chicken chicken ang ating lulutuin. Marami pong kamatis ang lalagay ko para masarap. Ayan. Sarap-sarap. Sarap-sarap yan, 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 yan. Sarap-sarap po niyan. Ayan. Tama na kaya itong hiwa ko na to sa ating manok kins? Tama lang kaya ang ating hiwa? Kain ko pa. Para hindi masyadong malalaki. Hiwa ko po ng isa pa. Isa pang hiwa, Tita Emy. Para hindi po masyadong malaki ang pagkakahiwa ng manok-manukin. Ayan. Ng ating chicken-chicken. Kumusta na po kayo? Kumusta na po talaga kayo? Lagi pong puyat si Tita Emy. <laughs> Kakahabol ng watch. Ayan po. Ayan po. Hiniwa ko po pa po ng isa pang hiwa para naman di po masyadong malaki. Ayan. Ayan. Okay na po yung ating kamatis-kamatisan dyan. Ang ating kamatis at kamatisan. Ayan. Nagbago na agad ang kulay dahil sa kamatis. Lagay na po natin itong ating chicken na hiniwa natin ng konti pa. Ayan. Sana po'y maging masarap. Yan lagi ang pray ni Tita Emy habang nagluluto. Lagi sinasabi, sana'y maging masarap. Para po naman kakainin po talaga nila.
Lagyan ko po ng konting powder ng sibuyas. Ayan po. Lagyan po natin ng konting powder ng bawang. Ng bawang. Konti lang. Tapos, lagyan po natin ng, kasi lagyan na natin ng bawang at sibuyas po yan ng kumino. Hindi ko po alam kung ano sa Tagalog to. Hanggang ngayon hindi ko pa na search sa Google. Lagi ko po nakakalimutan. Ayan. Tapos, lagyan po natin ng, ito pong kurkuma ay luyang dilaw. Kurkuma. Luyang dilaw po. Lagyan po natin siya ng luyang dilaw. Ayan. Kasi manok din po siya. Maganda may luya. Eh, wala pong luya silang talagang luya. Yung luyang dilaw na lang na powder ang ating nilagay. Tapos, lagyan natin ng pimiento. Ibig sabihin ng paminta, pero kulay red. Kasi yung paminta nila, hindi po masyadong lumalabas yun eh. Ayan. Pero itatry ko pa rin pong lagyan ng pamintang. Kasi po ito hindi nalabas. Natatandaan niyo po ba yung <laughs> nabuksan? Ayaw po talaga oh. Ewan ko paano po nila ito ginagamit. Bakit ayaw mo? Baka malaglag ka na naman. Magkanda tapon ka na naman. Hindi po kasi sila bumibili ng ano, eh, paminta na ano eh, tag niyan. Yung pamintang katulad nun, yung tinataktak po. Ganito kasi binibili nilang paminta, yung dinudurugin pa. Eh, napakahirap po, halos walang lumalabas. Ayan po ang problema ko dyan. Lagyan po natin ng asin. Lagyan po natin siya ng konting asin. Ayan po. Ayan po siya. Ayan. Sarap na po ng kulay. Kulay pa lang po. Hindi pa po talaga natin alam yung lasa niya. Ayan. Ayan. Kinamatisang chicken chicken ni Tita Emy. Ang kinamatisang chicken chicken ni Tita Emy. Ayan. Tapos, lalagay po natin mamaya yung carrots at saka ang ating patatas. Ayan po. Ayan po ilalagay natin mamaya. Kuha po tayo ng takip. Takpan po muna natin siya. Ayan.
Ito na po, ito na po. Tingnan po natin ang ating chicken-chicken, ang ating manok. Ayan. Ating pong tingnan kung ano na nangyari sa ating kinamatisan. Ayan po. Medyo okay-okay na siya. Okay-okay na. Ayan, lagay na po natin yung ating carrots at patatas. Ayan po. Ayan. Lagay na po natin yung ating carrots at patatas sa ating kinamatisang chicken, kinamatisang chicken. Ayan po, halo-halo Tita Emy sa kinamatisang chicken chicken. Ayan po. Ayan po. Ayan. Ngayon, ang lulutuin naman po natin ay ang carrots at ang patatas. Siguro tama na yan ating sabaw. Huwag lang natin sabawan na maigi para di naman po malunod. <laughs> Kasi pag malunod, magiging na po yan tinola. Ayan po. O, sige po. Takpan po muna natin at ng maibigan. Tapos mamaya ibuksan po natin muli ang ating kinamatisang manok. Ayan, sa ating pong silipin ang ating niluluto kung ano na po nangyari. Aray, napaso si Tita Emy. Napaso po sila, napaso po sila. Ayan po, ayan po. Ayan po. Hindi pa po ready yung ating carrots. Ayan, sige lang po. Atin po munang itakpan pa. Maghugas pa tayo muna ng pinggan. Ayan. Ayan, salamat, salamat po. Ito po, atin na naman natin tignan ang ating niluluto. Ayan po. Ayan, sarap-sarap naman po na ay. Ayan, malapit na po mag-dry-dry yan. Luto na yan eh. Luto na po yan eh. Ayan. Ang sarap-sarap naman po niyan. Ayan, tikman po natin ng maibigan. Tikman po natin. Ang sarap. Sarap po talaga. Pero biro, hindi po ako nagsisinungaling. <laughs> Thank you. Ayan. Ayos na po yan. At atin na lang po yan idradry ng kaunti. Ayan po. Hinaan ko po para hindi naman po kayo mainip sa akin. Ayan. Maraming, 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 maraming salamat sa aking mga kaibigan. Hindi ko po maikot para papunta po sa akin. Dahil itong phone po na ito, kung saan po napadireksyon, ay doon na lamang po siya. Pag nilipat ko po, ang mangyayari ay mamamatay. Mamamatay po siya. Kaya ganyan na lamang po. Ako'y magpapaalam sa inyo ng magandang, magandang, magandang tanghali sa inyong lahat. At magandang, magandang hapon po sa iba. At magandang, magandang umaga po sa iba. Saan man dako ng mundo. Ayan, mga amigo, amiga, mga kapinoy-Pinoy.
Maraming maraming po salamat sa inyong panonood sa ating channel. Ayan, maraming maraming pong salamat. Ang lahat po ng aking manonood, ang lahat po ng aking mga subscriber, maraming salamat po sa inyo. Talagang maraming maraming pong salamat. Mula po sa aking puso, pinasasalamatan ko po kayo. Thank you, thank you very much. Sa lahat po ng manonood lamang at di pa subscriber, subscribe na po kayo para updated po kayo sa ating mga pinanonood. Ayan po. Hanggang sa makarating tayo sa kampana para talagang updated po tayo. Marami pong salamat. Magandang hapon po sa inyong lahat. Bye-bye! I love you. I love you, amigo, amiga. Ang mga Kapinoy Pinay, I love you. I love you. Bye-bye.